Aries, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Taurus, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-three minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Orange na kulay ang lalayuan at player ng masalita. Gemini, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa
Ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang magbibigay sa iyo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa iyo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo.
Cancer, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes. Nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-five minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo.
ang yellow na kulay ang dapat na maiwasan ngayong araw, at iwasan mo rin magsuot ng may yellow na damit. Leo, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng four A M hanggang seven fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula four P M hanggang six ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito, player magbiro at mapagmura ngayong araw, at kulay blue. Virgo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas siyete A M hanggang ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five P M at may fifty minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-three minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig na pagmunyura ngayong araw, at kulay gold. Libra, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-three minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve ten A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro, at player na mahilig sumimangot ang dapat mong iiwasan ngayong araw, at color yellow. Scorpio, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay Mag-uumpisa ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve ten A M at may negatibong minuto na fifty-four minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Sagittarius, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng eight A M hanggang eleven ten A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five oh five P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-five minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Capricorn, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng five A M hanggang eight ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay gold ang iyong iiwasan ngayong araw. Aquarius, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng eight A M hanggang eleven A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-four minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na mahilig gumawa ng salitang kay abangan ang dapat mong iiwasan at kulay pula ngayong araw.
Pisces, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng five A M hanggang eight ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four oh five P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven ten P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-four minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay pink ang iiwasan at mga player na makukulit ngayong araw.